Nako, yari ka, Liza. Nadali ng Coke. News 5 po ang nagbalita nito, ha? News 5. Ha? Hindi ko sino-sinong vlogger. <laughs> Hindi ko sino-sinong <laughs> ano dyan. Media. Oh. Baka mamaya sabihin nyo, fake news na naman kami. Oh. News 5, nadali ng Coke. <laughs> Ng Coca-Cola. Nasawi ang 44 anyos na negosyanteng si Juan Paulo Tantoco dahil sa umano'y. Binura ko lang yan, cocaine po yan. Aha. Oh, dahil sa droga kasi ba, kaya ko binura yan, i-check nyo na lang sa News 5. Kaya ko lang binura yan, binurd ko kasi nag-a-add suitability si YouTube. Ayon sa opisyal na medical report ng inalabas ng Los Angeles County sa Amerika, base sa findings ng medical examiner, cocaine effects ang sanhi ng aksidenteng pagkamatay ni Tantoco sa loob ng isang hotel sa California noong March 8, 2025. Nako, malaki pong problema natin. Ha? Ay, nako. Palitan ko lang muna yung picture, ha. Jaran! <laughs> Hindi, pinalitan ko kasi pag may mga ganong picture, eh nadadali tayo ni YouTube, eh nagagalit siya dun sa may mga salitang coke, yung mga ganon. Sa katunayan, yung nag-add suitability nga yung inihilang sako, ayoko na ipakita yon. Ang konti tuloy ng views <laughs> kasi na-add suitability, no? Pero eto, oh, hay! Oh, hay! Pambihira. Ang bait-bait ng editor ko, ha? Oh, ang bait ng editor ko sa'yo, Liza. Oh, in fairness, oh, may itsura ka dyan sa picture na yan. <laughs> Mabait yun eh. Mabait yung editor ko. Sisantihin ko kaya yun. Ha? Fake news ka. Bakit yan ang picture? Hindi naman yan talaga ang totoong pagmumukha ni Liza. Pambihira. Oh. Ay, nako, teka muna. Meron tayong babasahin. Kasi ito, namatay. Droga. Sa hotel. Sino kasama? Oh. Tinanong ko, meron akong best friend. Ang pangalan ng best friend ko ay si GP. Oo. So, ang sabi niya, tinanong ko si GP, ang apelyido niya ay Chat. Oh, ang pangalan niya GP. Oh, <laughs> sabi niya, ayon sa ulat ng Los Angeles County Medical Examiner at ng Hollywood LA News, si Juan Paulo or Paui Tantoco ay kasama sa Estados Unidos bilang bahagi ng entourage ni First Lady Liza Araneta Marcos. Patay ka rito. Patay ka rito, Liza. Buti na lang maganda yung picture na nakalagay mo dyan. Bako, namatay siya noong Marso 8, 2025.
sa Beverly Hilton Hotel sa Beverly Hills, California dahil sa aksidenteng overdose ng cocaine. Ay, binabati ko nga pala yung aking kaibigan nung ako'y nagpunta dyan sa LA. Siya po ang nagpasyal sa akin. Inikot-ikot niya ako dyan sa Beverly Hills. So, shout out sa iyo, Wendell. Kuya Wendell, shout out sa iyo. Inikot-ikot niya ako dyan sa Beverly Hills at pinakita niya, ayan, ayan, diyan namatay yung tropa ni Liza, dyan sila naka-check-in. Naku, pambihira yung kaibigan ko, chismoso pa. <laughs> Oo, oo. Nag-check-in sila dyan, oo, patay. Oo, sabi, pero hindi ko binalita yon kasi usap-usap lang yon kasi ayaw natin nagbabalita ng hindi galing sa mainstream media. Eto na. So tumama ka, Wendell. Kuya Wendell. Tumama ka. Itago na lang natin siya sa pangalang Wendell. Oh, pero nag-check-in daw tong dalawa. Oh, isang hotel, hindi naman siguro isang kwarto, kadiri naman. Iyo. Tapos siguro nagpat session, patay yung isa. Oh, hindi natin alam kung nagpat session din si Liza o hindi. Eh, kayo na lang kayo magsabi, sa tingin ninyo, tumira rin to si Liza. Tinanong ko pa, eh makulit ako, sino-sino ang kasama niya nung namatay? Baka una-unahan, sabi, First Lady Liza Araneta Marcos, bahagi ng entourage ng MIFF sa LA. Hindi lang to New Yorker. Hindi lang siya very New York. Very Beverly Hills pa. <laughs> O, di ba? Very Beverly Hills. Nagkautal-utal. Very Beverly Hills. O, patay. <laughs> At si Dina Arroyo Tantoco, ang misis ni Paulo na masasabing nasa kanya rin sa LA. Ay, nako. Pasok, Claire! Pasok, Claire, ipagtanggol mo ito. Baka na naman sasabihin mo, Claire, wala kayong detalye patungkol dyan. Kasi ito si Claire, pag patungkol sa Marcos, lagi ang sagot walang detalye. Pero pagdating kay VP Sara, ang daming masasabi, pero dali kayo dito. Kahit anong mangyari, Marcos, dali ka rito. Una, bakit itinago nyo to? Di ba? Kasi alam ko, sasabihin na naman niya ni Claire, wala kaming detalye, pero fake news yan, di ba? Oh. Pag-usapan na natin kung ano mga sasabihin nila. Ha? Oh. I-general nila to eh. I-generic nila ang sagot dito. Oo. Ida-downplay nila. Sasabihin lang nila, fake news lang yan. Alam mo, kahit fake news yan, nakasama ka, Liza, dapat may namatay sa entourage mo. Ano ba naman? Nagamit mo ang pera ng taong bayan at kahit hindi mo gamit ang pera ng taong bayan, may namatay na sa cocaine sa ibang bansa.
Kasama mo kahit hindi ka dawit, kahit hindi ka kasamang nagpad session. But the fact remains, namatay dahil sa cocaine. Di umano, News 5 ang nagsabi niyan. Ba't hindi ka nagpaliwanag? Ba't hindi kayo nagbalita? Doon pa lang in bad faith na kayo eh. Doon pa lang. Eh isipin mo, yan ay obligasyon nyo sa Pilipinas na magpaliwanag. Kasi meron na kayong sabit eh. Di ba nga sinabi ni PRRD, bangag yung asawa mo at kayong dalawang mag-asawa nagko-cocaine? Alisin na natin, hindi ako para mag-decide kung bangag nga kayo, adik nga kayo, o sober kayo mag-asawa. Pero meron na ganong issue. Tapos may namatay, cocaine din. Ni Haniho, wala kayong paliwanag. Yan po sinasabi natin. Alam mo, kaya si Marcos, yung asawa mo, ayaw ng taong bayan. Dahil walang pakialam sa Pilipino. Hindi nakikinig. Kung kayo nakikinig, alam nyo na ang hinaing ng Pilipino, duda na sila sa inyo na kayo ay mga adik. Pambihira naman. The least that you can do, may kasama kayong namatay dahil sa overdose, dapat nagpa-press con kayo. Nagpa-interview ka na rin eh. Di ba? May interview nga kayo dyan kay sino to? Si Katunying. Ano masasabi nyo rito, Katunying? Fake news? Ano masasabi nyo rito? Claire, fake news? Ano pa sasabihin niya pwede? Hindi kami kasama doon. Kahit na hindi kayo kasama doon. Sasabihin nyo, ay hindi namin alam yan. Kahit hindi nyo alam. Member ng entourage ninyo, namatay. Wala kayong paliwanag na ginawa. Duda na ang tao dyan. Mati kayo rito. Mati kayo. Kasi kung itinago nyo sa mga Pilipino kung saan meron kayong mandato at may utang kayo sa Pilipino, dahil sila ang nagluklok sa inyo, may karapatan sila sa impormasyon at itinago ninyo. Mati na kayo dito. Ibig sabihin, ito ha, chances are, addict talaga kayo. Nagko-cocaine talaga kayo. Unless, magpa-drug test kayo. Hair follicle test. Pero kung hindi talaga kayo magpapa-drug test, People will assume, including me, adik kayong talaga. Ang dami na eh. Ito mating-mati. Anong sabi ni PRRD? Pinangalanan niya, cocaine. Ito namatay sa cocaine, kasama mo. Kasama mo man sa kwarto o hindi. Kasama nyo sa hotel. Kasama sa entourage ninyo. Namatay, tahimik kayo. Guilty. Yan ang dating yan, guilty yan. Alam mo, may kasalanan kayo dito. Ngayon, let's assume, ha? Okay, di ko sila pinagbibintangan. Let's assume talagang hindi sila addict. Kanina yun ang example natin at hindi kasama. Bakit hindi sila nagpaliwanag? Ngayon, let's assume, nag-pot session sila. Assuming lang ha. Okay. Pinag-uusapan lang natin yung mga pangyayari. Nag-pot session sila. Kayo pumatay dyan. Kahit sabihin natin na hindi nyo pinatay yan. Pero dahil kayo ay una, kasama niyan, dawit kayo. Naalala nyo yung isang yung namatay? Ha? Nung New Year? Oh. Di ba may namatay sa hotel? Dawit. Dawit din kayo kung kasama nyo yan. Kung nag-pot session kayo at na-overdose diyan, dawit kayo. At bakit kayo gagawa ng kalokohan sa ibang bansa? Assuming lang ha, kaya niyong kontrolin ang Pilipinas. Pero ang Amerika hindi nyo kayang kontrolin. Kaya lang meron silang immunity eh. Kaya lang ito si First Lady, as far as I know, wala siyang immunity. Ang presidente may immunity. So, hindi natin sure kung may immunity to o hindi. Pero kung talagang nag-pot session sila doon, murderer kayo. Kayo pumatay dyan. Maybe not directly. Merong kasabihan. He who is the cause of the cause of the evil cause is of the cause. <laughs> Ano yun? Nagkagulo. The cause of the cause is the cause of the evil cause. Puro cause. Ano ba yung cause-cause na yan? Oh. Ang ibig sabihin nun ay paliwanag na lang natin sa isang magandang halimbawa. Halimbawa, dahil ang isang halimbawa, ang isang babae ay niloko yung lalaki at sobrang nasaktan. Dahil sa sobrang sakit, pinagpalit siya. Halimbawa, pinagpalit siya sa katrabaho. Kunwari artista sila. Kunwari lang ha, artista.
Eh yung magsyota, eh yung babae, kumalantari ng ibang artista. Pero meron silang show, so lagi silang magkasama, kaya nga naging magsyota eh, dahil magkasama sila sa show. Yung pala, yung babae may kinakalantaring iba. At nalaman ni lalaki, nag-overdose, patay. Example lang po ah, sa example na yan. May kasalanan. Ang dugo nung lalaking yun, bagamat hindi ikaw ang pumatay sa kanya at nag-suicide siya. The blood of that person is in your hands. Sagutin nyo yan. Sagutin nyo yan sa batas ng Pilipinas, sagutin nyo yan sa batas ng Diyos. Same thing dito. Nasa kamay ninyo ang dugo niyan. Di ba? You are the cause of the cause of the evil cause. <laughs> He who is the cause of the cause is the cause of the evil cause. Kasi kung hindi nyo niyaya or pinagsabihan nyo man lang sana, oy, nasa ibang bansa tayo, bakit kayo magko-cocaine? Hindi sana namatay. Assuming lang ha, okay? Dalawang side po yan eh. Sinasabi ko yung hindi talaga kayo kasama, hindi talaga kayo nag-cocaine. At yung isang side, nag-cocaine kayo. In any case, mati ka na rito, Liza. Kasi kung hindi ka man talaga nagko-cocaine, dapat nagpaliwanag ka sa Pilipino. At kung kasama ka nga nag-cocaine yan, wala ka nang lusot. Ito nakakatakot. Sabihin ko sa inyo mga Pilipino. Ito sa atin lang ha. Baka mamaya, baka lang naman, mamaya, magamit ito. Tandaan natin si Marcos pupunta ng US. At ito ay matagal nang nangyari nung March. Pero muling gumagalaw ngayon. Kumakalat ulit sa balita, sa katunayan ay pati News 5 binalita na ito. Baka mamaya, kahit anong kondisyon hingin ng Amerika kay Marcos, ibigay na niya. Para lang hindi siya awayin ni Liza. Kasi may kalalagyan to si Liza. Kung sakaling totoo, kung sakali lang totoo, Yari siya sa Amerika. Hindi niya teritoryo yon. May nagawa siya dong mali. Sa katunayan, asa na nga ba si Liza? Yan ang isa pang question. But anyway, asan man siya, nasa Malacanang man siya o nasa White House siya, medyo yung timing ng labas nito nakakatakot. Baka mamaya, tuluyan ng ibenta ni Marcos ang mga Pilipino kapalit ang asawa niya. Huwag naman sana. Yan ang medyo nakakalungkot dyan. So ito lang masasabi ko dito. Antayin natin mag-develop tong story na to. Pero no amount ng pagiging sarcastic ni Claire, no amount of explanation ni Claire, no amount of patawa-tawa mo. Kasi alam naman natin to si Marcos pagka-guilty. Ay, magpa-drug test ka na. <laughs> Why should I? Bangag ka raw sabi ni PRRD. Ha, fentanyl. Di ba? No amount of tawa-tawa mo, Marcos, na ma-explain to at maaalis na to sa utak ng mga Pilipino. The only thing para malinis mo pangalan mo dito, drug test. But the presumption, if you will not take the hair follicle test, you are a cocaine addict. It's not the other way around. You are not in trial here. You are in trial in terms of trust of the Filipino people. You are not in court trial. So wag nyo kaming sabihan na kami ang maglabas ng ebidensya. Ang pinag-uusapan dito, tiwala ng taong bayan. At kahit bali-baliktarin ninyo, hindi na maibabalik ang tiwala ng mga Pilipino sa inyo kung hindi kayo papadrug test. Dalawa na ang taong posibleng napatay ninyo indirectly. Huwag naman sana. Uulitin ko. Even yung kay PRRD. Pag namatay si PRRD, lahat ng explanation gawin ninyo. Pero indirectly, ang dugo ni PRRD ay nasa kamay ninyo, Marcos. Kayo ang nagpadala doon at sinasabi na magkaroon ng ipadala ba, ibalik sa Pilipinas, ayaw nyo. So pag may masamang mangyari kay PRRD, Indirectly, you are guilty of murder. Nasa kamay ninyo ang dugo ng isang dating presidente na nagpalibing sa tatay nyo sa libingan ng bayani, na ang kanyang anak ang nagpanalo sa iyo, Marcos. And yet, kinuha mo ang buhay ni Tatay Digong. Huwag naman sana mangyari. Nakakalungkot po ito. Pero sa tingin ko, the evil is too much. Alam mo, naaalala ko yung nangyari dyan sa sa Egypt. Talagang pinatigas na ng Diyos ang puso ni itong Pharaoh. Hindi na sila talaga nakaalis ng, hindi sila talaga paalisin sa Egypt dahil sa kasakiman, sa kapangyarihan. The evil is too much. Same thing here. The evil is too much. Bato na yung puso eh. Pinatitigas na yung puso. So what, kahit anong mangyari, titigas ang puso until kinain sila ng dagat. Ako sa tingin ko lang, this will happen here. Until kainin sila ng dagat or kainin sila ng lupa, hindi titigil itong mga ito sa kasamaan.